Nakatakda na maghain ng Senate Resolution si Senador Jinggoy Estrada ngayong araw o bukas na naglalayo na imbestigahan ang aberya sa Air Traffic Control sa Ninoy Aquino International Airport kung saan libo-libong mga pasahero ang na-stranded at mahigit sa 300 flights na naapektuhan. Ayon kay Estrada, ang naturang insidente ay nagdulot ng kahihiyan sa imahe ng paliparan sa bansa kung saan paulit-ulit na lamang nababansagan na worst and most stressful airport in the world. Iginiit ng senador na malinaw na ang naturang trahedya ay pagpapatunay lamang na mas nararapat na i-upgrade ang teknolohiya at epektibong backup mechanism kung saan nararapat din na magkaroon ng competent manpower at expert upang hindi na maulit ang aberya. Bukod dito, iginiit din ni Senador Estrada na kailangan din na maging maingat at handa laban sa mga cybersecurity attack, sabotage, disaster at iba pang mga banta. Aniya, ang aberyang inabot ng 10 oras ay makakapagdulot nga ng malaking pagkalugi sa pambansang ekonomiya dahil makakasira ito sa pangkalahatang imahe ng bansa bilang isang tourism destination, commercial at sentro ng pamumuhunan. Sa paggigiit ng remedial legislation sa pamamagitan ng pagsasagawa ng imbestigasyon sa Senado, sinabi ni Estrada na kailangan ng maayos at komprehensibong pagtukoy ng mga kinakailangang impraestruktura maging ang suporta mula sa gobyerno o pribadong sektor upang gawing moderno ang NAIA sa lalong madaling panahon. Sinabi rin ng mambabatas ng pangyari noong Enero 1 sa NAIA ay isang dagok sa recovery at pagpapasigla sa industriya ng turismo na kabilang sa pinakamalubhang sektor na naapektuhan ng kasagsagan nga ng pandemya noon na dulot ng COVID-19. Dagdag pa ni Estrada na ang pagkansela ng mga flight ay nakaabala sa tinatayang 56,000 hanggang 65,000 na mga pasahero, samantalang nasa 3,000 overseas Filipino workers ang naapektuhan rin at ang ilan sa kanila ay nanganganib na mawalan ng trabaho. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.